Ito ang sinabi ni Vice President Sara Duterte at DepEd Secretary sa mga mag-aaral ng Maria Aurora National High School sa bayan ng Maria Aurora sa Aurora Province nang siya ay maging panauhing pandangal at guest speaker sa Senior High Graduation Ceremony. Mariin niyang hinikayat ang mga mag-aaral na magbigay pasalamat at papuri sa kanilang mga magulang at mga guro sa sakripisyong kanilang ibinigay sa mga magsisitapos nilang mga anak upang maigapang ang kanilang mga pag-aaral. Tulad niya na bagamat siya ay nagkamali nung una sa kanyang pag-aaral at kanyang nabigo ang kanyang mga magulang, nung siya ay hindi nakatapos ng pag-aaral, siya ay nagpapasalamat din sa kanyang mga magulang. Ganon din sa mga naging guro.
Dahilan kung bakit tayo nakapagtapos ng pag-aaral. Hanggang ngayon, nagigilty pa rin ako pag naaalala ko na ipinagkait ko yon sa aking mga magulang. Kaya alalahanin ninyo, ating mga graduates, huwag ninyong kalimutan magpasalamat pagkatapos ng ceremony na ito sa mga guro ninyo at sa mga magulang ninyo dahil sila ang rason kung bakit tayo nandito ngayong hapon na ito.
Para sa N S K News ng N S K T V Channel, Narciso Co reporting.